I am finally doing it, mga loves. Papaayos natin ang ating ngipin. Sobrang dami kong tagihawat. Wala pa akong tulog. Galing ako ng duty. <sighs> Gagawin na natin siya. Tingnan niyo. This is the price, mga loves. Grabe. five thousand seven hundred eighty. Tan tan! So, ayan mga loves, nakita nyo na ang presyo ng <laughs> magkano aabutin ng ngipin natin. Uh, two years ago, mga loves, nagpunta na ako sa same clinic. Um, di ko alam po na, di ko yata na-vlog yun, mga loves. But anyway, um, kaso, ang nangyari noon, parang, eh, medyo hesitant ako noon eh. Hindi pa ako nakakapag, eh, hindi, hindi ako makapag-isip ng maayos saka, sabi ng asawa ko parang ang mahal naman. Which is mahal naman talaga ang Invisalign, mga loves, as compared to regular braces. So, ang problema ko lang ngayon, mga loves, hindi na tayo pwedeng magpa-white ng ngipin kasi parang merong ididikit na ano. So, pag nag-white ka ng ngipin, pag tinanggal nila yung part na yun is parang magkakaroon siya ng spot. So, kapag pag nakaganto tayo, mga loves, pag nakaharap na ganyan, parang hindi mo ma, ma, ma ano na may diferensya yung ngipin ko. Kasi pag ngumiti ako, parang, parang okay naman siya, mga loves. Ganyan. Pero kapag nag-turn ako sa side, nakikita nyo, ito oh. So, hindi nila gagalawin ito kasi okay yung bite ko dito, mga loves. So, ang aayusin nila, ito talaga. Ito yung pinaka main concern ko tong dalawang to eh. Ayan. Tapos, dito yung sa baba kasi medyo nakaano siya. Medyo nakapaling ng konti. So, yun. Uh, pag Invisalign, mga loves, sabi sa akin nung dentist, um, um, mga nine to twelve months, ganon. So, papakita ko sa inyo pag na-pick up na natin kasi after, ano yun, after, sabi niya, mga two to three weeks, dadating na yung ating aligners or yung Invisalign na tinatawag. So, para lang yun, mga loves, na plastic na pag sinalpak natin, parang walang, ano, para kang walang, tawag dito, parang walang nakasuot sa ngipin mo kasi super clear lang siya, which is for aesthetic purposes na hindi kagaya ng braces, mga loves, diba? Kaya nga mas mahal siya as compare sa regular brace. Um, so, ayun, titignan natin, uh, update ko kayo after two to three weeks. Yan. Hello mga loves! So today is the day. Maulan-ulan ngayon, mga loves. So ngayon na natin kukuhanin ang ating Invisalign. So, parang iaano yata nila yung ipin ko, mga loves, parang ipa-file nila ng konti para magkaroon ng konting space. So sana ma-fix na ta.
At the stop sign, turn left onto South Burns Avenue, then after the railroad crossing, turn right.
Eh, lang naman ang problema ko, mga loves eh. Binibigyan tayo ng ano, ng uh, direction. So, it's gonna be like an hour drive.
After the railroad crossing, turn right.
<laughs> An hour drive, mga loves. Then, ayan, isasama ko kayo sa Carbondale yun.
Head north on South Burns Avenue toward East McClurkin.
So let's go! Maulan ang panahon, mga loves. Ang sarap lang nitong matulog. <laughs> Tinatamad nga akong umano, mga loves eh. Tinatamad akong bumangon kanina. Pero, ngayon lang kasi yung off natin. So, ayan. Let's go! Okay, mga loves. We are here at Ashton and Hodge. Hodge, hindi ko ma-pronounce. <laughs> Basta dito na tayo. Like this, mga loves. Let's get in. There you go. Let's go. So, ito yung office nila, mga loves. Ayan. Marami silang workers dito. Last time na, na x-ray na ako. So, kukuhanin na lang talaga natin ngayon yung ano, yung ating kit. And I think, yeah, ano yata nila to. Parang, iga-grind ng konti para merong space. Grabe ang haggard ko, mga loves. Pimples everywhere.
oh one, that means for lower tray number one.
Okay.
And then this one, you see U oh one for upper tray number one.
Gotcha.
Okay.
So, ayan na mga loves. Kakabit na natin. Okay, ayan, nakakabit na mga loves. At ayan na nga mga loves, nakabit na siya. So, medyo weird ang... Meron siyang ano yun. Parang, anong tawag dito? <laughs> Weird siya. Makikita nyo. Ayan. So, ito, ganyan siya mga loves. So, hindi tayo pwedeng magpaputi ng ipin kasi nga, meron siyang ganyan. So, parang dun na-attach yung, yung Invisalign. Pero, very clear siya mga loves. Ayan, kung makita nyo, ang ipin ko pa rin siya. <laughs> Ayan. So, i ito i-wear natin for two weeks. And then after nun, papalitan natin. This is, papakita ko sa inyo. Meron silang binigay na buong bag sa akin mga loves. Ito. <laughs> And every two weeks, papalitan mo siya. So, this is my uh, tray Invisalign. Yan. So, may nakalagay dito mga loves. Two, upper two, lower two, and then the next uh, after two weeks. And then, papalitan mo na naman siya. So, ayan. Um, ang goal nila is hopefully nine months, nine to twelve months. Pero sabi, kapag uh, feeling nila kailangan pa ng adjustment is, uh, it might take longer. Pero yung babayaran mga loves, yun na yun. Kung ano yung pinakita ko sa inyo nung una, yun na talaga yung kasama na lahat doon mga loves. And what else I forgot? Ayun lang. Medyo yung, yung feeling ngayon mga loves, alam mo yung Anong tawag dito? Hindi siya masakit pero may, may pressure, konting pressure sa ipin mo. Pero hindi siya masakit mga loves. And I have to wear this for twenty-two hours. twenty-two to twenty-three hours. So medyo weird lang ako magsalita <laughs> ngayon kasi hindi pa tayo masyadong sanay. But we'll get used to it. And yun, kailangan lang talaga lagi kang ano, lagi mo siyang i-wear and then avoid yung, alam mo, mag-drink ka ng coffee kasi it can, ano, it can stain your, your teeth. Kaya, try natin wag mag, ano, mag-tea kasi mga loves, ang tea is same din with the, ano, with the coffee kasi it can cause staining of your teeth. So, sobrang weird magsalita mga loves. But anyway, papakita ko sa inyo mamaya kung ano yung mga, ano ba? Parang napakita ko naman na sa inyo mga loves yung tray. Ayan. And, badaan muna ako ng international store. May bibili lang ako mga loves kasi nandito na rin naman ako sa Carbondale. So, daan tayo ng international store and mamili lang tayo ng mga, yung mga kailangan ko lang. <laughs> Wow! Mga kailangan ko. So, let's go! This feels really weird mga loves. Okay, we're here na mga loves. International store. I need some... Kuha ko ng rice kasi minsan nagra-rice ako mga loves. Eh, wala na akong rice. So, let's go. Di ko alam kung kukuha ko ng noodles or what. What's this? Jin ramen? Ooh, bago to. five hundred ten calories. Oh my God. <laughs> Spicy. This said mild. Parang gusto kong kumuha kaso mukhang ano ng mga loves oh. Mukhang mga maaanghang siya. Very spicy. Jjampong. Spicy din yan. What about this one? Mild seafood flavor. five hundred calories. Meron ako yung ito na masarap siya mga loves kaso maanghang. This one. So, hindi ako kumuha kasi meron pa ako sa bahay. Mama. Oh, is this oh, Filipino? No. This not made in the Philippines. Beef Mommy is. Parang gusto ko tuloy kumuha mga loves. Instant chicken noodles. Chicken noodles. Wala ba yung pangmaramihan na?
Huli. Ito lang oh. Dalawang beef. Kunin natin. And they have this beef mami. Kunin din natin ito mga loves. Mukhang masarap din to oh. Taro tapioca. Taro with tapioca pearls. Binalik ko to mga loves kasi gusto ko yung may pearl. So let's try this bubble tea strawberry with tapioca pearls. I'm gonna get three. <laughs> Ayan, carbs pa more. Bubble tea. I'm pretty sure this Thai tea would be good, mga loves. Ooh, let's try this. And kuha tayong Skyflakes. Mm. At meron silang langka, mga loves. Oh. Ano naman ang gagawin ko dito? Parang gusto ko lang siyang papakin eh. Let's go. Grab one. Eto pala mga loves eh. Meron dito yung hindi na nak-, yung nakalagay sa ano. Ayun, ito na lang pala. Kunin natin. Ibabalik ko tong isa. Yung nakalagay sa ref. Balik natin yun. Kuha tayong sweet and chili sauce. Found this mango bar. Mango, mango. All mango, mga loves. Kasi I like mango. Actually, meron silang yung Japanese na mango, mga loves. I highly recommend. Kasi wala sila ngayon. Meron lang sila yung peach and grapes. Pero favorite ko talaga yung, yung ano, favorite ko talaga yung, um, mango, mga loves. Super sarap. Sarap. We need some Datu Puti soy sauce and vinegar. And this one, mga loves, stir fry original sauce and teriyaki sauce. Yeah. So, umuwi lang ako saglit sa bahay, mga loves. Nagpalit ako kasi pumunta tayo ng gym. So, medyo weird talaga <laughs> ako magsalita ngayon. Ewan ko ba? So, let's go to the gym. Uh, yesterday, nag-leg day ako, mga loves. Today is arm ang gagawin namin. So, meron akong trainer. Um, nagbabayad ako, mga loves, ng trainer kasi kaya ko naman ang pumunta ng gym, as in like, um, alam ko na yung mga gagawin ko. Pero minsan nakakalimutan ko pa rin yung, alam niyo na, yung mas mainam kasi talaga yung may nagtitrain sa'yo, mga loves, like motivated kang, alam mo yun. But anyway, today is arm day. Today is Monday, and then meron pa akong isang day off, and then after nun, back to work na naman ng lola nyo.
So ayun, let's go to the gym para maging productive ang ating araw. Araw? <laughs> Ang landi ko magsalita. <laughs> Hindi ko ano mga loves ha. Hindi ko sinasadya na maging maarte yung pagsasalita ko. Sadyang ano lang talaga. Eh, dahil lang dito sa ating ano, dahil lang dito sa ating um, Invisalign, <laughs> kaya ganyan. Baka mamaya sabihin nyo, ang arte na magsalita ni Miss May. Hindi ko po sinasadya. <laughs> Masasanay din ako mga loves. So let's go to the gym. So dito na tayo mga loves. Let's go. Keep the ball rolling. Feels really good mga loves. Sweaty. Pawisan pa tayo. Tinanggal ko yung hoodie ko kasi nag-treadmill ako for thirty minutes. So nag-upper, upper body and then after nun, treadmill. Like what I've said, I always do like cardio. So, at least mga twenty to thirty minutes cardio mga loves after mong mag-lift. Like, kung nag-upper body ka, then after nun, yung iba ginagawa nila magka-cardio muna sila, then after nun, saka sila mag-start mag-lift. Ako kasi mga loves, hinuli ko yung cardio kasi feeling ko pag nag-cardio muna ako, pagod na yung katawan ko. <laughs> So parang wala na akong time mag ano, wala na akong energy na mag ano, na magbuhat. So, kaya ang ginagawa ko, nagbubuhat muna ako and then after nun, saka ako nagka-cardio. Pag masyadong marami ako nakain, <laughs> ang ginagawa ko is nag uh, thirty minutes ako. Kagaya kayo ng mga thirty minutes yung ginawa kong uh, walking. And then after, after nun, ayan, uwi na tayo. <laughs> Pero kapag wala ka masyadong, alam mo yun, uh, konti lang yung kinain natin. Yung sakto lang mga loves. Uh, I will do like twenty minutes cardio at least mga loves. So yun, uwi na tayo. Yun lang ating ano, vlog. Vlog for today. Hinihingal pa ang lola nyo. <laughs> Oh my God! Medyo nakikita naman natin ang progress mga loves. Ayan, medyo lumalabas ng ating muscles. <laughs> Wow! Uh, toning na lang kasi yung ginagawa ko mga loves, like tone down. Uh, ang mahirap lang talagang paliitin is yung belly natin kasi parang ano, yun yung huling na ano eh, na natutone. And kailangan mo talaga ng disiplina talaga sa pagkain. And uh, sobrang hirap kasi mahilig talaga ako sa mga sweets mga loves. Like, I don't even know. Like mga sweets, mga tinapay, mga ganyan, mga donut. Donut talaga yung weakness ko. <laughs> Ayan. So, namili na naman ng donut ang lola niyo mga loves. But anyway, that's it for today's video. And I'll see you again sa ating susunod na vlog. Thank you so much for watching, everybody. Bye!